Mica, okay lang ba kung magtanong ako sa'yo tungkol sa inyo ni Calix? Ano ba talaga nangyari sa inyo?
Nagsimula lahat sa...
Upo ka, upo ka, upo tayo. Dali.
Lapit na kaya tayo? Sige.
Huwag na muna tayo lumapit.
Ang kulit? Ano?
Simula lahat sa love letter.
Calix.
What's up?
Sana basahin mo ah.
Sobrang crush ko kasi siya eh. Kaya naglakas loob na ako.
Okay.
Hoy, Calix! Huwag mo tatapon yung love letter na yan. Friend ko yan. Magagalit ako sa'yo. Matagal na may gusto sa'yo yan. Binabawalan ko lang kasi playboy ka.
I'm not a playboy. It's not my fault that girls love me.
Hmm.
Playboy ka! Hey, joke lang. Joke, joke lang. Playboy? Joke lang, joke, joke.
Ewan ko ba, kahit anong warning sa akin ni Ella, tinuloy ko pa rin. Hanggang ayun, naging official na maging kami.
Ha? Ano kaya sabi nila?
Baby pa nga tawagan namin eh.
Baby pala ha?
Pero hindi namin pinapaalam sa iba.
Yang si Calix nababalitaan kong may girlfriend ng iba.
Ano?
Sinasabi ko to sa'yo kasi concerned ako. Mag-ingat ka kay Calix.
Simula nun, hindi na nawala sa isip ko yung sinabi sa akin ni Ella. Bago din kasi si Calix, hindi na siya pumupunta sa meeting place namin.
Oh.
At isang araw, nakita ko siyang may kahalikang ibang babae.
Nang.
Pero, tinry naman niya. Ang dami niyang ginawang paraan para makabawi, kapag sorry.
Oh. Hmm.
Pero, ang hirap na magbigay ng isa pang chance, Jay. Lalo pa't, di ba, sira na yung tiwala.
Oo, naiintindihan ko yan.
Jay, sa tingin mo bibigyan ko ba siya ng isa pang chance?
Sobrang gago ko. Pero pinagsisihan ko na yun. Alam mo, Jay, willing ako magbago para sa kanya. Pero hindi ko alam kung paano ko sasabihin kung gaano ko siya kamahal. Sobrang tanga ko!
Sobrang gago ko!
Uy!
Sobrang gago ko, tangin!
Uy! Uy, ano ka ba? Uy, kumalma ka nga! Ano ka ba? Nagbabasa ka ba? Tingnan mo, oh. Sabi dito, oh, P S, basahin mo. Isigaw mo lang na mahal na mahal mo ko, mawawala lahat ng yun. Oh. Di ba?
Salamat, Jay.
Oh, ito ba?
Una na ako.
Oh.
Mika!
Ay, tulungan mo naman ako. Ang galing mo, J J. Very good, very good.
Pakialamera.
Kanina ka pa ba dyan? Chismoso ka talaga.
Do you own this place?
Mm.
If you get into fights, tawagin mo na naman ako.
Excuse me, nangialam ka lang, di kita tinawag.
Isigaw mo lang na mahal na mahal mo ako. Mawawala lahat ng yun.
You even read the letter before Calix, no?
Tsaka na nga.
Wait! Kumusta si Calix? Paano yun?
Mag-usap na sila ni Mika, hayaan na natin sila.
Where?
Malamang sa meeting place nila.
We gotta go.
Ah. Sino ngayon sa atin na pakialamero? Chismoso!
What I mean is, delikado siya if Michael is there.
Ah.
Ah, tara na! Let's go!
Tara. Ano raw? Naririnig mo ba?
Why am I even doing this?
Shh! Ito naman, huwag mo sirain yung moment ng dalawa. Alam mo kung ayaw makinig, magbantay ka na lang dyan kung may manggugulo, Michael.
And who are you to tell me what to do?
Alam mo, ikaw kaya nag-isip nito tapos sa arte-arte mo.
And if Michael actually comes, anong gagawin mo?
Mm, bahala na lang. Kaya ko naman yun. Ay! Ano ka ba?
Don't meddle anymore.
Tingnan mo nga, kung di ako nangalam, hindi sila magkakachance mag-usap. Mm.
You're not even sure if they'll get back together.
Huwag mo naman i-jinx.
If you get into fights, call me.
Ano kaya pinag-uusapan ng dalawa?
Knowing Calix, he's probably apologizing.
Hmm? Buti pa siya marunong mag-sorry.
I'm a bad boy, but I'm willing to change for the better, for you. For you. Mika, Mika. Yan ang sinabi ni Calix kay Mika. Gets?
Mahal na mahal kita, Mika!
Ano ba? Tumigil ka nga!
Uy! Bakit? Mahal na mahal kita, Mika!
Sabi sa'yo eh.
Makita sa'yo.
Ka.
Corny ah.
Dali, pag ikaw nagmahal ng ganyan ah.
Malay mo, sa'yo.
Ay, kinilabutan ka nga sa sinabi mo.
Uy, sino siya? Ang lakas ng dating.